Ulitin niyo pa?
Na.
Pagbaba niyo po, ipa-flower pot niyo lang. Lahat po yan ang ganito. Pagdating sa ulo, puro pa kanan. Puro pa ganito.
Red and ano lang tayo, di ba?
Sir, oh, red, ano, mag-ano ka na lang.
Ha?
Ito ko na lang.
Magkano?
Ito ko na lang.
Magkano yung three fifty yung dalawa?
Hindi, four hundred.
Eh, ayun, dagdag ko na yung dalawa. Magkano yung one fifty isa?
two hundred!
Kung gusto mo, sir, lagyan mo siya ng...
Tingin, tingin, tingin.
Ay, pag ganun din lang sa night market, nakita mo kay J P, yung anak niya ate, ano?
Tingin. Ah, sige, ayan na lang. Ayan na lang.
Same lang yan, T.
Ito lang.
Bounce.
Kamusta mga kayami? Isang masaya. <laughs> Parang napiyok. <laughs> Kamusta mga kayami? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. Uh, nagbabalik. <laughs> Ayan. So, kagagaling lang namin sa ano, sa Divisoria at kami nag-ikot-ikot para uh, bumili ng bagong Christmas tree. Ayan. So, mamaya i-reveal natin at ayusin natin tong ano, Christmas tree. So, recording time, it's November thirty. So, bukas December one na, pero hindi pa huli para gumawa ng Christmas tree. Actually, nakagawa na kami ng decor ito. Yeah. Tapos, meron na rin ako na ilagay dito ng Christmas light na nakaraan. Yarn, no? Kumukuti-kuti pa. Ganon. <laughs> Yan, parang kulang yung ano, kulang yung Pasko. Ay, meron pa rito.
Si Santa Claus. Yan. So parang kulang kasi yung Pasko kapag ano, kapag wala tayong Christmas decor sa ating bahay, Christmas tree. Kaya naman bumili tayo at bumili rin ako ng pandagdag na Christmas balls. Ayan. So yung magiging theme natin ngayon is classic. So lalagyan din natin ng mga ampaw. Kahit wala namang laman. <laughs> Tapos, ano, yeah, bumili din tayo ng Christmas lights. Yan. So actually, meron naman tayong mga ano rito, yung mga nakaraan pa natin na Christmas decor. So gagamitin na rin natin. So yung binili natin is actually pandagdag na lang. Ayan. So tara, samahan nyo kaming magkabit ng Christmas tree. Kasama ko ngayon ni si Papa D. <laughs> Yan. As uno. Wow. So yung Christmas tree natin, nabili lang natin sa halagang eight hundred pesos. Ito ay five feet lang. So meron pa tayong store. Ito yung mga luma. Ay, dalawang plastic pala siya. Sakto nga lang talaga yung nabili natin na ano. Ay, napandagdag kasi kokonti lang talaga yung ano natin. Yung Christmas balls. So tatanggalin na lang natin yung dalawang silver para hindi ma-out of place. Out of place. Yarn. Masyado itong marami, so pipili lang tayo ng mga magaganda kasi kapag binuhos natin itong lahat, masyado namang ano, covering. Pwede pa nga natin itong siyang i-design sa mga ganito na lang siguro sa taas. So nakapaglagay na kami ng mga Christmas balls at kung mapapansin nyo, meron siyang mga something na ano pa siya, uh, hindi pa siya puno. So meron tayo dito mga flowers. Hindi ko alam kung anong tawag sa ganitong halaman eh. So, buti na lang may stick pa rito. So, ang gagawin lang natin is itutusok lang natin siya. Yan. Tapos, ito lang yung ilalagay natin dito sa ano, sa mga may kulang. Yan. Pupunuin ulit natin siya.
Ayan, ano naman. Kakabit naman natin ay ating Christmas light. Siyempre, kapag may Christmas tree, may Christmas light. So, ito na yung ating, yung ating ano, finished product ng ating Christmas tree. So, ang theme natin ngayon is ano lang ulit, uh, classic Christmas tree, which is red and gold lang. So, nalagyan na rin namin ng ano, ng Christmas lights at ngayon ay atin ang papailawan. Try nga natin. Ano? Wow. Pwede rin, nababago-bago rin yung ano niya. Yung timpla nung ano, pwede rin ganyan. Parang mas maganda yung ganyan design.
Ah.
Yan. So, ngayon naman ay lalabas kami ng bahay. At bibili ako sa, titingnan ko kung kaya, kung kaya ng budget natin ang Jollibee. At dahil ngayon ay sineselebrate natin ang four years ng kapanganakan ng ating baby, si, nasa na? Happy! Yan. So kung mapapansin, ay kung mapapanood niyo po yung mga nakaraang kong vlog, sineselebrate po namin talaga yung birthday ni ano, ni Happy. Tapos na-picture ko na siya sa ano, sa isa nating vlog. So on how to survive uh, distemper, ano, yung distemper, kung paano makakasurvive sa sakit na distemper. Kung mapapansin niyo, nagti-twitching, twitching pa rin siya. So, inaano namin siya, mahal na mahal talaga namin. Although mahal na mahal naman namin lahat, pero syempre, ito ang kauna-unahan namin naging baby na babae, kaya isi-celebrate natin yung birthday niya. Mga kayami, so nandito na ulit tayo, nakabili na tayo, hindi ko na binidyohan yung paglabas namin at pagbili sa Jollibee. So, so far, bumili kami ng cake from Goldilocks.
Yep.
Ayan. So, dahil hindi pwede ng chocolate, so bumili kami ng, anong flavor to? Basta yan.
Crema de leche.
<laughs> Crema de leche. Siyempre, meron din tayong ano, uh, Jollibee Chicken Joy. Siyempre, ang paborito ng lahat, ang Jolly Spaghetti. At saka, meron din tayong baliwag. So, yung sa baliwag, ito talaga yung sa kanila na mismo. <laughs> Tapos ito, hatian na rin din, Char. Tapos, meron tayong kanin. Siyempre, at meron tayo dito mga hot dog. So, hindi para sa atin yan, para sa ating mga alaga. At syempre, meron din tayong mga treats dahil meron tayong mga pusa. So, bago tayo magkainan, meron din kami naka-prepared na na pagkain para sa ating mga alagang hayop. So, ito na. Sunod-sunod na yan. Hindi ko na iisa-isahin. Kitang kumpletong-kumpleto yan. <laughs> Nagagalit na si, na, ano na si Moira. Gusto niya na rin kumain. So ngayon ay kakantahan na natin si, ha si Happy ng Happy Birthday! Halika dito!
Andrea! Lani, doon ka na, Andrea. Paano kita?
Yan na, kanta na!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday!
Uno? Happy birthday, ba't uno?
<laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday, oh! Happy birthday
Yeah. Woo!
to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Much, much, much later.
So, tapos na tayo kumain at nabusog naman tayo. Nabusog ako, nabusog yung ating mga bisita at ang ating mga alagang babies. At maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood kahit matagal ako hindi nakapag-video. So, tatapusin ko na yung video na to. Thank you so much for watching. Pero before we end this ano, video, ay syempre, hindi naman pwedeng wala, hindi nila pa titikman ang ating special na hotdog. So, available po siya sa online. Pwede po natin siyang mabili. So, papakainin na natin yung ating mga alagang babies. Binalutan ko na siya, binal binalatan. Hindi ko alam kung anong flavor ng orange saka red. Tikman natin. <laughs> So, siyempre, unahin natin ang my birthday! Happy!
<laughs>
<laughs> Kinain agad. Salvador!
Wow.
Oh, mauna-una ha. Moira! Ha! Isang kagatan lang. Buno! Hindi po yata kumakain si Buno, so bibigyan lang natin ng konti kasi baka maka, maagaw lang ng ibang ano eh, ibang hayop eh. Joshua!
Wow.
Siyempre, meron. Ay, wala ba si Bullet, no?
Wala pa.
Bullet! Bullet! No, matanda na po kasi siya kaya hindi niya naririnig at saka hindi niya po nakikita. Bu alis kayo dyan, Salvador! Bullet! Ayan. Bullet! <laughs> Yeah, syempre, meron din ang ating mga pusakals.
<laughs>
Uh, Mingming Junior
Si Jungkook.
Jungkook. Jungkook.
Si Taewang.
Nasaan? Taewong. Taeyong. Ay, agaw pa ng kapatid. Hatian natin yung kapatid mo. Yan. So, happy birthday, baby. Kiss sa baby sa daddy, kiss.
Tapa.
Happy birthday. Yun. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.